Ang gampanin ng pamilya sa paghubog ng pagkatao, mabubuting gawi at pakikipagkapwa. Learning Competency 3B. Naipaliliwanag na ang pamilya bilang likas na institusyon ng pagmamahalan ay pundasyon ng lipunan na humuhubog sa pagkatao, mabubuting gawi at pakikipagkapwa tungo sa makabuluhang buhay. Sa nakaraang talakayan ay natutuhan nating ang pamilya ay likas na institusyon ng pagmamahalan at pundasyon ng lipunan dahil sa gampanin nitong hubugin ang pagkatao at pagpapahalaga ng bawat kasapi nito. Ngayon naman sa ating pagpapatuloy ng ating aralin ay ipaliliwanag natin kung paanong ang pamilya ay hinuhubog ang ating pagkatao, mabubuting gawi at pagkikipagkapwa tungo sa makabuluhang buhay. Magsimula tayo sa gampanin ng pamilya sa paghubog ng pagkatao. Ang pagkakakilanlan ng isang tao, ang kanyang ugali, asal, damdamin at pananaw sa buhay ay unang hinuhubog at nabubuo sa loob mismo ng tahanan. Ang pamilya ang unang paaralan ng buhay, kung saan natututunan ng bata kung paano mamuhay ng tama. Paano hinuhubog ng pamilya ang pagkatao natin? Una, sa pamamagitan ng halimbawa ng magulang. Ang mga magulang ang unang modelo ng mga anak. Nakikita at ginagaya ng mga bata ang kanilang sinasabi at ginagawa. Kung ang magulang ay mahinahon, mapagmahal at marunong humingi ng paumanhin, ganoon din ang magiging ugali ng anak. Pangalawa, sa pagtuturo ng halaga. Ang magulang ang unang nagtuturo ng tama at mali, ng mabuti at masama. Sa pamamagitan ng simpleng pagsasabi ng wag o iyan ang tama, natututo ang bata ng moral values. Unti-unti, nabubuo sa isip ng bata ang konsepto ng katarungan, respeto at pananagutan. Pangatlo, sa pagmamahal at pag-aaruga. Ang bata na pinalaki sa pagmamahal ay nagkakaroon ng tiwala sa sarili at seguridad sa buhay. Kapag ang isang bata ay nakararanas ng yakap, papuri at pag-unawa mula sa pamilya, nadadala niya ang positibong pananaw sa sarili at sa ibang tao. Sa madaling salita, ang ating pagkatao, ang ating pag-iisip, damdamin, asal at pananaw sa buhay ay unang nahuhubog sa pamilya. Ang mga magulang ang unang nagtuturo at modelo ng kanilang mga anak. Kaya't malinaw, ang pamilya ang unang humuhubog sa ating pagkatao. Gampanin ng pamilya sa paghubog ng mabuting gawi. Pamilya ang unang nagtuturo ng gawi o habits. Ang gawi ay ang mga nakasanayan o habits na ating ginagawa araw-araw. Ang mabubuting gawi ay hindi agad natural sa tao. Ito ay natututunan at paulit-ulit na ipinakikita at itinuturo ng pamilya.
Sa bahay nagsisimula ang simpleng mga practice na kalaunan ay nagiging pundasyon ng ating asal at disiplina bilang tao. Paano hinuhubog ng pamilya ang ating mabubuting gawi? Una, sa disiplina sa oras. Sa bahay natututo ang bata na gumising ng maaga, pumasok sa oras at sundin ang schedule. Ang simpleng pagsunod sa oras ng pagkain, paglalaro at pagtulog ay paghahanda sa pagiging responsable sa hinaharap. Pangalawa, sa kalinisan at kaayusan. Ang pagliligpit ng kama, paghuhugas ng kamay bago kumain, at pagtatapon ng basura sa tamang lugar ay itinuturo muna sa loob ng tahanan. Habang lumalaki ang bata, nagiging ugali na ito hanggang sa paaralan at lipunan. Pangatlo, sa paggalang. Sa paggamit ng po at opo, sa pagmamano at sa pagbibigay galang sa nakatatanda, natututo ang bata ng respeto. Ang paggalang na natututuhan sa pamilya ang nagiging gabay sa pakikisalamuha sa guro, sa kaklase at sa iba pang tao sa lipunan. Sa pamilya natin natututuhan ang disiplina sa oras, ang kahalagahan ng kalinisan at kaayusan, at ang tamang paraan ng paggalang. Ang mga simpleng practice na ito, gaya ng pagliligpit ng laruan, pagdarasal bago kumain, at paggamit ng po at opo, ay hindi lamang gawain, kundi ugaling nagiging bahagi ng ating pagkatao. Sa huli, ito ang nagsasanay sa atin upang maging responsable, disiplinado, at mabuting miyembro ng lipunan. Ang gampanin ng pamilya sa paghubog ng mabubuting pakikipagkapwa. Ang pakikipagkapwa ay ang kakayahan at kagustuhang makihalubilo, makibahagi at makitungo ng maayos sa iba. Ang pakikipagkapwa ay unang natututuhan sa pamilya. Paano hinuhubog ng ating pamilya ang ating mabuting pakikipagkapwa? Narito ang ilang paraan. Una, sa pagbabahagi ng pagkain o gamit. Kapag tinuturuan ang bata na magbigay ng parte ng kanyang pagkain o ipahiram ang kanyang gamit, natututo siya ng generosity o pagiging bukas palad. Natatanim sa isip ng bata na ang mga bagay ay hindi lamang para sa sarili, kundi pwedeng ikatuwa at ikabuti ng iba. Pangalawa, sa pagtutulungan ng magkakapatid. Sa simpleng pagsasama sa gawaing bahay, tulad ng pagliligpit ng pinagkainan o pagtulong sa takdang aralin, natututo ang bata ng teamwork. Ang ideya na mas mabilis at mas magaan kung nagtutulungan ay nagiging ugali hanggang sa eskwela at sa komunidad.
Pangatlo, sa pagpapakita ng malasakit at pag-aalaga. Kapag may kapatid na may sakit at inaalagaan siya, natututo ang bata ng empathy o pakikiramay. Ang pagkalinga at pagmamalasakit ay nagiging natural na damdamin sa pakikitungo sa iba. Ang pakikipagkapwa ay hindi basta natututunan sa libro. Ito ay unang nadarama at nasasanay sa loob ng tahanan. Sa pagbabahagi ng pagkain at gamit, natututuhan natin ang pagiging bukas palad. Sa pagtutulungan ng magkakapatid, natututo tayo ng teamwork at sa pagpapakita ng malasakit at pag-aalaga, nahuhubog sa atin ang empathy o pakikiramay. Ang lahat ng ito ay pundasyon ng mga mabubuting pakikisalamuha sa lipunan. Kung isipin natin, lahat ng ginagawa ng ating pamilya na paghubog ng ating pagkatao, paghubog ng mabubuting gawi at pakikipagkapwa ay may iisang layunin. Ito ay upang dalhin tayo sa makabuluhang buhay. Ang makabuluhang pamumuhay ay hindi lang tungkol sa kung ano ang naabot natin sa buhay, kundi kung paano natin sinasabamuhay ang mga aral na natututuhan sa tahanan. Paano nga ba mamuhay ng may kabuluhan? Una, pamumuhay na may direksyon at layunin. Ang taong may makabuluhang pamumuhay ay hindi basta-basta nabubuhay lang araw-araw na parang bahala na. May malinaw siyang dahilan sa likod ng kanyang ginagawa. Bakit siya nag-aaral? Para sa kinabukasan, para makatulong sa pamilya. Bakit siya nagsisikap? Para maabot ang pangarap, para magtagumpay ng marangal. Ang layunin ay nagbibigay ng gabay, parang kompas na humahantong sa tamang landas. Halimbawa, ang isang estudyante na alam ang halaga ng edukasyon ay hindi lang basta pumapasok. Nagsusumikap siya dahil nakikita niya na ito ay hakbang sa pagtulong sa kanyang pamilya balang araw. Pangalawa, pamumuhay na may relasyon sa Diyos, pamilya at kapwa. Ang mga desisyon at aksyon ay isinasaalang-alang kung ito ba ay makalulugod rin sa Diyos, makabubuti sa pamilya at sa kapwa-tao. Dito pumapasok ang pagpapahalaga sa pananampalataya, pagbibigay ng oras sa pamilya at pakikitungo ng maayos sa ibang tao. Halimbawa, kapag natutunan ng bata na magdasal bago kumain, gumugol ng oras sa pamilya at magbigay galang sa iba, unti-unti siyang namumuhay sa paraang may malasakit at may ugnayan sa mas malaking komunidad. Pangatlo, pamumuhay na nagdadala ng kabutihan sa iba.
Ang makabuluhang pamumuhay ay hindi lang tungkol sa sariling tagumpay, kundi sa epekto ng iyong ginagawa sa ibang tao. Ang asal, salita at gawa ng tao ay nagiging positibong impluwensya sa kanyang kapaligiran. Nakikita ito sa pagiging matulungin, pagiging tapat at pagiging handang magsakripisyo para sa ikabubuti ng iba. Halimbawa, ang isang kabataang natutong magbahagi ng kanyang baon sa kaklaseng walang pagkain. Hindi man ito malaki, pero nagdadala ng kabutihan at nagpapakita ng malasakit. At pang-apat, pamumuhay na may saysay. Ang makabuluhang buhay ay hindi nasasayang sa walang kabuluhang bagay. Bawat araw ay ginagamit sa paglinang ng sarili, pagtulong sa iba at paggawa ng mabuti. Halimbawa, imbes na ubusin ang buong araw sa walang kwentang aktibidad, ang isang kabataan ay naglalaan ng oras sa pag-aaral, pagtulong sa gawaing bahay at paglinang ng kanyang talento. Buod ng aralin. Ang pamilya ang unang guro at gabay ng isang tao. Hinuhubog nito ang pagkatao sa pamamagitan ng halimbawa, aral at pagmamahal. Nagtatanim ng mabuting gawi tulad ng disiplina, kalinisan at paggalang. At nagtuturo ng pakikipagkapwa sa pamamagitan ng pagbabahagi, pagtutulungan at malasakit. Lahat ng ito ay nag-uugnay tungo sa makabuluhang buhay. Isang pamumuhay na may direksyon, may mabuting ugnayan sa Diyos, pamilya at kapwa, at nagdadala ng kabutihan sa lipunan.